Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
And our next to deliver his sponsorship speech, I may call Representative Adrian Salceda.
Maraming salamat po, Mr. Chair. My dear colleagues, to our resource person, sa inyo pong lahat na nandito, isang maganda at mapagmahal na umaga. Bilang isang tao na lumaki sa pagmamahal at guidance ng mga senior citizen, gusto ko rin po sana makadagdag boses pagdating po sa mga polisiya para po sa general welfare ng ating mga senior citizen. Simple lang naman po ang policy question natin para sa ating mga congressmen. Karapatan ba ang tumandang may dignidad? Kung ang sagot natin ay oo, ang bawat karapatan ay dapat may kakambal na polisiya at budget. Yan po ang tinuro sa akin ng aking mentor, na proponent din ng panukalang ito noong nasa Kongreso po siya, si Congressman Joey Sarte Salceda. Ang turo niya po sa akin, policy follows principle and resource follows policy. Kung naniniwala po tayo sa dignidad ng senior citizens, bigyan po natin ng maayos na polisiya. At ang polisiya, bigyan natin ng karapatang budget. Habang naglilinis po tayo ng ating budget, nakakita po tayo ng fiscal space para po sa universal social pension. Base po sa mga estimate natin, there are about 10.3 million senior citizens as of now sa buong Pilipinas. A universal social pension worth of 1,000 pesos per month would cost the government, I think, 123.9 billion pesos. While if we put it at 1,500 pesos per month, that would cost us 183 or 185.8 billion pesos. This amount is only 0.47% of our GDP. Pero hindi pa po deducted dyan yung social pension na dati na po nating ibinibigay. We already spent 49.8 billion for indigent senior citizens under the DSWD program. Net of that, the additional fiscal need is only 74.1 billion at 1,000 pesos per month or 0.28% of our GDP. Yan lang po talaga ang dagdag gastos para po sa panukalang ito. Pero tama naman po yung sinabi ng DBM at ng DOF, masyado daw pong malaki. Kaya pwede naman po natin itong i-phase. Sabi nga po ng ibang panukala ng ating mga congressman, Ang kailangan po natin ngayon sa DBM at sa DOF, hindi po petition paper na hindi po ito pwede. Ang kailangan po natin sa kanila, kundi malinaw na sagot kung magkano ang pwede po nating ibigay dito. Siguro naman po maraming congressman ang naniniwala na sa universal social pension, walang pinipili para po sa lahat na minamahal nating senior citizen. Meanwhile, the 2025 NEP allocates 253.4 billion for fragmented ayudas. By streamlining and consolidating this into a single individual or single universal rules-based pension, we can cover the cost without raising taxes while reducing leakages, overlaps, and favoritism. So kaya po mga kasama, uulitin ko po ang policy question ko. Karapatan ba ang tumanda ng may dignidad? Kung sang-ayon po kayo sa akin, o kung sang-ayon po kayo sa akin at ang sagot niyo po ay oo, gawin po natin itong batas at lagyan natin ng sapat na budget, hindi po sapat na awa o ayuda, pension po ang kailangan. Yung pwedeng asahan buwan-buwan at hindi po yung one time na tulong lang sa ating mga minamahal na senior citizen. Maraming salamat po, and I urge my sponsorship speech to be adopted. Maraming salamat po, Chairman, and to our Chairperson, Ma'am Milagros Aquino Magsaysay. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!